Hello, hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon guys ay lalabas kami. Kasama ko si Joseph. Dito muna kami sa ano, nagpapagasolina. Lalabas kami guys at may bibili naman kami sa labas. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe ng channel ko, please subscribe my YouTube channel, ang Discovery Elvie Channel. At pakiclick na lang ng bell para update naman kayo sa mga bagong up, mga bagong vlog ko. Ayan guys. Tara, samahan niyo ako. Punta tayo sa may pupuntahan kami pala. Ayan, kasi empty yung gasolina. Ayan, nagpapagasolina muna kami dito guys. Full ba yung pinagasolina mo?
Mm.
Full na.
Full.
Ayan guys. Ito yung ano dito, mga tindahan. Ay, tindahan guys. Daming mga ano dun sa loob. Oh, mga tinda dun sa loob. Ibang klase ng mga tinda nila. Yung mga pangbata guys. May mga bike, mga maliit na mga bike. Yung mga teddy bears, tapos yung mga nakasabit doon, mga ano yan, mga ayan, banana. <laughs> Ayan. So, alam mo guys, ang yaman talaga ng Saudi. Ayo guys, yung ano ko, yung sling bag ko na maliit. Alam mo, napulot ko lang to sa Haraj. Yung Haraj guys, dito yung mga ukay-ukay ba. Alam mo, ang ganda niya guys. Leather siya at cute. Ito guys, ito. Ito siya oh. Cute. Ito yung bag ko ngayon. Leather siya guys. So, tingnan mo. Oh. Cute lang siya. Alam mo, napulot ko lang to. Oh. Kaysa kung bibilhin mo siguro to guys, ang mahal na. Kasi ano siya, leather siya. Ang tibay niya, wala talaga siyang flaws. Diba guys? Yan. Ayan guys, tapos na. Binabayaran na na Pax. Magkano Pax? Magkano ang full?
112.
112. So, pag Philippine money na yan, umabot na yan ng 1.5?
17.
Ah, 1.7. Ganyan.
17, 18.
Go, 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 go.
Kung saan yung supermarket na mura, ayun ang pupuntahan namin kasi Yun naman talaga ang dapat. Total, ang gasolina hindi amin. Sasakyan hindi amin.
Ay, yun lang ang ano buhay. Buhay dito, guys. Kaya tiis-tiis lang sa mga gawain para makapag suporta sa mga bata. Papaano na nakapagpadala din kami sa mga bata ng mga kailangan nila. Ito ang buhay abroad. Na.
Driver's ID, driver license. Anong sabi? Pogi, macho, bidugo, inta. Ano ba?
Butang.
Na.
Guys, oh, ang Ganda ng ano, mga bulaklak. Eh. Ayan, oh. May dump truck pala dito, oh. Dump truck. <laughs> Panel, oh. Ayan. Ito yung mga sasakyan. Medyo may mga sasakyan yan makikita natin, guys, oh. Minsan, pag lumalabas kami, walang makikita ng mga sasakyan. Yan, sir. Iba-ibang pangalan mga sasakyan, oh. Ano yung pinakamahal na sasakyan, Pax? Sa pagkakaalam mo.
Tanaw ko gani ito sa unahan, kay basin niya ay. Ano ito? Checkpoint. Patay kay kita ini.
Ito yung ano, guys, service namin, no, ni John Fox. Yung isa na itim, yun ang sa mga amo namin. Ito, kami na daw ang gumagamit dito pag may mga labas-labas kami, may mga gala, ayan. Oh, yung mga ano, mga bahay, oh, makikita nyo, guys. Mga bahay dito. Grabe talaga ang Saudi, ang luluwag, oh. Ang ano, malawak.
Wala pang masyadong bahay.
Malawak talaga ang Saudi, guys. Kaya dito, kahit mahirap.
2015, pagdating natin, bihira pang bahay dito sa disyerto. Ngayon, halos okupado na. Eh, baka gusto din ninyong kukuha, punta kayo dito.
Alam nyo guys, dito, kahit mahirap, mahirap sila, no? Mahirap.
Oo, mahirap.
Malaki pa rin yung bahay. Hindi ang ibig kong sabihin ba? Kahit hindi mapera na Saudi, pero yung bahay nila talagang malaki.
Hindi mahirap. Hindi, hindi mahirap. Hindi mahirap na bansa, kundi mahirap na tao. Yung mga mahihirap,
Oo nga, mahirap na tao ang sinasabi ko, hindi yung... Pero itong bansa talaga nila guys, mayaman.
mahihirap na mga pamilya.
Pero mo, nagtatapon yan sila ng ano pa, pakikinabangan pa ng ano, kung sa atin.
Kami ng mga OFW, halos nakikinabang sa mga tinatapon nila ng mga gamit.
Oo. Grabe, mga damit, mga sapatos, mga bag, kung ano-ano na lang guys. Pag ayaw na nila, tinatapon na nila. Mga gamit sa kusina. Oo guys. Kaya sabi ko, ganito kayaman pala talaga ang Saudi. Sa atin, wala man maano. <laughs> Walang maitapon na mapakinabangan pa. May gagawin mo siguro dito, no?
Park.
O, ah.
Gawing park yan.
Yan dito guys, so may ano na naman dito. Nilagyan nila ng ganito kasi may gagawin sila. Oh, building na.
Saan ba? Saan tayo punta? Diyan? <laughs> Dito kami. Iba naman yung ano namin. Bagong open ito, ano? Ito, Pax? Oh, yan. Sa kabila. Ito parang ano man to eh. Hindi natin mabasa kay Arabic man. Ito guys na tindahan. Mura daw dito. Kaya, kasi bagong bukas ito, kaya dito kami pumupunta yan. Magbili na rin tayo ng tubig, Pax, no?
Mm.
Tara guys, baba na tayo. Punta na tayo dun sa loob. Yan, guys. Okay. Pasok na tayo dito. Yan, ang dami. Yan o yung mga paninda nila dito. Ang daming tubig. Yan. Ano lang, bihira lang yung pumupunta dito kasi hindi pa siguro alam. Ano to? Oh. Ay, ang dami pala oh. Tag 10 lang.
Hmm.
Yung isa? 10 yung isa ano? Yan ang mga ko.
Badya. But isa, very fine.
Ah. Ito oh, empty pa dito. Bagong bukas ito guys na tindahan.
Biyo ko ini na ko ano.
Mga kape. Yun man, gawa man yan. Yung mga oh, tano.
Ano kopi na pila.
Pagkuhanan ko antan. Yung cart. Ito guys, mga gatas nila guys. Oh, ang mura oh. Oh, 23 riyal lang. Yan. Sobrang mura dito. Oh, may mga gamit din pala dito. Mga oh, may mga tasa pala dito kasi. Oh, cute. Magkano kaya ito mga tasa oh? Wow. Yan oh. Ang cute naman ng mga tasa. Yan. Oh, magkano kaya to? Hindi naman. Ah, tag 5 pala ha? Tag 5, 75 lang pala. Halatan, gana siya tan. May taklob. Ayan. Lagi pagkuha na. Ikaw na bahala.
Tag 5 lang daw. No? Yan guys, ito yung ano sagawa nila. Hindi naman yan maano na sa Pilipinas. Kasi yung sa atin, tasa talaga yun sa atin. Ayan, may mga ano dito pala, oh. Yan oh, mga chopboard. Yung mga chopboard. Ninipis naman. Yung chopboard. Pwede tayo kukuha niyan. Tag 5 SR lang yata. Ayan, madami dito guys, oh. Lah, daming gamit pala. Oh, punta tayo dito guys. Hala. Ayan, may ano dito, oh. Gusto mo pang ano, pang chopper ng, o pang ano ba, pang balat. Hala, ang cute. Ito yung mga paninda dito, grabe. Wala lang masyado customer. Kasi umaga pa. Mamaya siguro maraming pumupunta na dito. Ngayon siguro gabi itan, daghan mo kadi. Ah, dito pala si Madam Lulu bumili ng mga ito. Ano ba ito ilalagay dito? Oh. Ay, ito pala yung ano, lalagyan ng mga, ayan, mayroon silang dito ano.